Magandang araw. Ako si Angel Me M. Bajos at sa videong ito, babahagi ko ang aking madalas na kausap. At yun ang aking sarili. Oo, sa gitna ng katahimikan, sa gitna ng hirap, ako mismo ang nagpapalakas sa sarili ko. May mga araw na wala akong pambaon. May gabi na gutom ako, walang kain habang nag-aaral. Minsan, naiisip ko, worth it pa ba ito? At sa bawat tanong, may boses sa loob ko na sumasagot, "Kaya mo yan. Hindi ka palaging nahihirapan." Ako rin mismo ang nagpapaalala sa sarili ko na hindi ito para sa ibang tao lang. Para ito sa sarili kong kinabukasan. Para sa magulang kong pagod na sa pagtatrabaho. Para sa batang ako na nangangarap pa rin kahit mahirap. Kaya sa tuwing gusto ko nang sumuko, sinasabi ko sa aking sarili na laban lang, hindi ka mahina. Pinili mong lumaban kahit pagod ka na. At ikaw na nanonood ngayon, kung dumadaraan ka ng paghihirap, kagaya ko bilang estudyante, gusto kong sabihin sa'yo na hindi ka nag-iisa. Kaya kaibigan, pakinggan mo ang iyong boses sa iyong loob, yung mga boses na lagi mong naririnig. Kaya huwag kang sumuko. May bukas para sa katulad nating lumalaban.